At syempre yung mga customers mo ay talagang gaganahan din bibili sa'yo kasi pag nakita niya ay ang daming stocks, o, di ba? Yeah, yun yung advantage sa isang tindahan na maraming laman, puno. So, maayong gabi na po sa atong tanan mga <laughs> kasari. Kumusta kayong tanan? So, kumusta kayong lahat? Tayo ay happy lang dahil nakapamili tayo. <laughs> And yun lang naman talaga yung hinihilig ng aking asawa. Talagang kinikilig siya kapag nakikita niya yung tindahan namin na punong-puno. So, hindi na siya kinikilig sa akin at doon na lang sa tindahan niya. <laughs> Iba na pala yung nagpapakilig sa kanya. Talagang, lagi talagang nagsasabi yan kapag nakikita niyang punong-puno yung aming tindahan, walang mga kulang-kulang. So kung meron man ay talagang yung mga hindi fast-moving items. So iba din talaga sa pakiramdam kapag nakita mo yung tindahan mo na puno at maraming laman, maraming stock. So iba talaga yung pakiramdam. At syempre yung mga customers mo ay talagang gaganahan din bibili sa'yo kasi pag nakita niya ay ang daming stock. So di ba? Yeah, yun yung advantage sa isang tindahan na maraming laman at puno. So ibabahagi ko sa inyo mga kasari yung aming tindahan. Syempre tayo ay nakapamili na. So bago ko pala ipapakita sa inyo mga kasari, bago ko ibabahagi sa inyo, so kung ano na yung status dito sa aming tindahan, kung maganda naman siya tingnan, kung maraming laman or hindi. So syempre para sa akin maganda talaga. <laughs> Pero bago yung ang lahat mga kasari ay ipapakita ko muna yung ating video sa aking pamimili. Nakapag kuha tayo ng clips doon mga kasari, no? Pero maiksi lang. And sa ating pag-uwi, nakailang balik ba ako at ipapakita ko sa inyo yung pag-a-arrange ng saglitan lang naman mga kasari, no, sa kanyang pag-a-arrange dahil nung ako ay dumating dito naghakot ng mga karton, eh siyempre umaalis na din ako. So saglit lang, maiiksing mga video lang. So bago ko ipapakita sa inyo yung bagong arrangement ng ating tindahan, so ito muna mga kasari. So keep on watching.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Mga kasari, ako'y kakarating lang. Galing sa grocery. Ang init!
Ako sumayaw.
Sige, sayaw ka lang dyan. <laughs>
Eh.
May kukunin pa ako doon kasi tatlong box. May isa pang natira. So dalawa yung aking dala. Ipapakita ko lang sa inyo mga kasari yung aking dalang dalawang box. Grabe ang init. Anong oras ako umalis kanina? Mga 9. Mga 9. Nakauwi na ako alauna na. Alauna 20 ng hapon. Tapos wala pa kaming kain guys. <laughs> Buhay sari-sari store. Buhay tindera, buhay tindero.
Laban lang.
Talaga. So ito nga pala yung aking napamili. Ayan mga kasari, ito yung unang box na aking dala. At so let's go! Are you ready mga kasari? So pupunta na tayo at syempre ipapakita ko na sa inyo, ibabahagi ko na sa inyo yung aming tindahan na talagang ang sarap sa pakiramdam kapag nakikita mo yung tindahan mo na ang daming laman. So let's go!
Sa inyong lahat dyan. Maganda talaga ang gabi ko, guys.
So ayun mga kasari, no? Bago tayo tutuloy, so tatapusin muna natin yung aking asawa. So may binibigyan lang siya ng customer. May bumibili ng mantika. So tapos na mga kasari, at dito ko na nga pinapakita ko na sa inyo mga kasari, no? So kung napapanood niyo yung aking video kahapon, so walang laman yan. So bungal-bungal, di ba? Ayan, so ngayon, ayan na yung look ng ating tindahan. So ganyan na siya. Ang ganda naman talaga, ang sarap sa pakiramdam kapag ka ang daming laman ng iyong tindahan. So ayan, marami na tayong panglaban ng mga powder. Ayan, may Ariel na tayo at saka Breeze. Tapos dito sa bandang side ay yung ating ibang mga Nestle product. Nestle product ba? Tama ba? <laughs> Basta yan na yan mga kasari, yung ating mga pangkape dyan. May mga gatas, Birch Tree. Tapos ayan, yung mga 3-in-1 natin. So ayan na. So dito banda kagabi sa aking video, ang daming bungal. So talagang wala na. So ayan, dito kitang-kita yung dingding kagabi mga kasari, no? Ayan. So ngayon meron ng laman at nabago na naman mga kasari yung pwesto ng ating tindahan. So kung napapanood nyo nga yung aking video kagabi, so ito dito ay hindi ito nakalagay dito mga kasari. Yan, yung ating butane, yung lagay ng ating butane, hindi yan nakalagay dito. So nilipat na naman ng aking asawa, masipag talaga yan mag-arrange-arrange. Be, patingin nga, shout out. Ayan. <laughs> Talagang kinikilig daw siya kapag punong-puno yung kanyang tindahan. So ibig sabihin, hindi na siya kinikilig sa akin, sa tindahan na lang siya kinikilig. <laughs> Ayan. So ayan yung ating itlog, dalawang, ay, isang tray na nga lang pala. Ayan. Tapos yung ating lagayan ng mga pansit canton, Lucky Me, noodles. So ayan na, punong-puno, di ba? Tapos kagabi, wala yung mga laman. Tapos dito, yan, yung ating ibang mga shampoo, cream silk, ayan mga kasari. Tapos sa bandang dito, so ayan yung aking pinakita sa likod, di ba? So dito naman ay siyempre maraming laman. Ayan, punong-puno. Meron tayong naka-stock kasi fast moving talaga yung mga panglaban natin mga kasari. Yung mga surf powder at saka wings powder.
Mga fast moving items yan. So, bali yung nilagyan ng ating butane. So, kagabi dito yan nakalagay. Tapos nilipat ng aking asawa yung bigas dito. Tapos yan, nilipat niya na naman. Masipag yan, maglipat-lipat talaga. Yan. Tapos, yung ating mga napkin. Yan. Mga pansalat ko, no? Mga pansalat. <laughs> Bisaya rin makarelita ng pansalat. <laughs> So, ayan, oh. Ayan, mga kasari. Yan. Tapos dito pala, ayan, ako'y na-amaze lang dito sa aming mga plastic, oh, di ba? Ayan, yung mga plastic na yan. Tapos, ayan, so dito na naman tayo. Dito muna sa likod, sa bandang may ref. Ayan, so may laman pa pala dito mga kasari. Ayan. Diba? Sa kasulok-sulukan. <laughs> Sa kasulok-sulukan ng maliit na tindahan. Ayan, so mayroon tayong kandila dyan. Tapos may payong pa tayong dalawa. Ayan. Tapos yung ating para sa ating school, mga estudyante. Ayan. Tapos yung ating ref. Pwede ba silipin yung ref? Ay, wag na. May bomba. <laughs> Ay, no, sorry pala. Ayan. So joke lang yun naman ay. Lolo Whitey. Ayan. So, yung ating mga shampoo, so kagabi, ang daming kulang. So ngayon, ayan na. Puno. Tapos dito na naman tayo. Ako'y nahihirapan sa kakaikot-ikot. Ayan. Oh, di ba? Ayan. So ganyan lang siya mga kasari. Iba talaga kapag ka maraming laman. Ang sarap sa mata. Agoy, nagpa-music man tayo sa balandat eh. So ayan dito mga kasari yung ating mga downy, Fabcon. Di ba? So punong-puno yan. Tapos dito sa baba. Ayan. Ayan, yung ating chlorine. Tapos dito, ayan yung ating mga bar. So, yan lang naman. Tapos yung ating mga sabon pangligo. Yan, may ano dyan, may tawag dito, silka sa likod. Tapos bioderm sa likod mga kasari. So yung ating alak ay hindi pa nadagdagan kasi sa Friday pa ako mag-order ng, doon ako mag-order ng mga alak sa grocery mga kasari. Yan. Diba?
Kaya ko kasi.
Kat mo pwede ta.
Walang nga.
Yan.
Basta kasardinas ko.
So, ayan mga kasari. Ay, nahulog. <laughs> Nahulog. Yan. Tapos yung ating mga biscuits. So, ayan, maraming laman yan. Tapos yung pansit canton. Tapos yung ating mga tawas. Yan.
Yan. Tapos dito sa baba.
Sa'yo pila sardinas na kita.
So ito yung mga ano mga kasari, no? Yung ating EQ pants, yung mga diaper. Yan, tapos yung ating GSM, Ginebra.
Pila ka itlog? Pila ka itlog na kita?
So yan lang muna. At wala tayong kulapo. So sa Friday pa tayo magpapadeliver ng kulapo mga kasari, no? Sa Friday. Yan. So may bumili ng bigas.
160.
So ayan yung ating mga condiments na iba.
164.
Yan. Tapos, oh, dito. Yan. So ito pala mga kasari, doon nakalagay yan eh dati. Nakapatong yan sa lagayan ng butane. So ngayon nilipat na naman dito. Yan, yung ating mga candy. Tapos, diba daw? Limoncito. Kapag wala daw, 4-5 daw. Magic. Magic sarap. Yan. Tapos, yung ating mga Colgate mga kasari nandun nakalagay, no? Yan.
Ano daw?
Colgate Close Up. So, nandyan. Paprikay.
Isa ka ice?
Trace ang ice daw.
Dong ah. Magic isa. Pila ka limon
So, di ba? Ayan, para sa amin, siyempre, marami ng laman at ang sarap talaga sa mata. Sarap sa pakiramdam kapag maraming laman yung tindahan. So, ayan. Tapos dito pa. Ay, agoy. Pinahirapan talaga sa kaikot-ikot ay. Kung ano man, kisaba kayo. <laughs> Yung aming silingpan mga kasari. Ayan, ang ingay. So may pants tayo. Pants, tapos oli. Ayan. So, nag-blurred. Ayan. Mga Rexona. Ayan, tapos lalabas tayo mga kasari kasi ibabahagi ko din sa inyo yung view sa labas, yung mga display doon. Ayan. Diba? Tapos meron kami dito mga kasari, yan yung mothballs. Dahil may naghahanap ng ganyan. Mothballs. Yan. Tapos dito mga kasari, ito pa ay yung ating happy na cotton. Yan. Tapos meron tayo ditong EQ. Large at saka XL. Tapos double XL. Yan. XXL. Tapos yan yung ating bigas. Tapos dito mga kasari, ayan yung ating mga dilata. Diba marami na. So may nadagdag na mga kasari. Yan. Tapos sa baba, yan. Oh, diba?
Yan. So, maganda na tingnan talaga mga kasari. Tapos yun lang. Lalabas tayo kasi babahagi ko rin sa inyo doon. So maraming salamat and keep on watching. Lalabas lang tayo mga kasari. So dito na tayo sa labas. Ay, mga kasari, di ba? Madilim na kasi anong oras na ba? 7:20. Yan. 7:20 ng gabi. So, di ba? Ayan siya dito tingnan sa labas.
Atag ka may sige.
Yan.
Imong mama natug na. Ikaw laro-laro pa. Atag ka na. Na. Sige.
Shout out, be. <laughs> Yan. So, ganito siya tingnan mga kasari sa labas. Maliit lang naman yun mga kasari yung aming tindahan. Yan. Tapos dito. Yan. <laughs> So, ayan mga kasari, no? Ayan. Ay, shoutout sa mo ang ikoy-ikoy nga maligo alas 11 sa gabi. <laughs> Yung eskwela. <laughs> Eh, yung kasabot ko nung ano, birthday ng aking asawa. Ayan. Ayan. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat mga kasari. Shoutout sa ating customer dyan. May nagpapaluto. Ayan. So, di ba? Yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat mga kapwa kong kasari at sinamahan niyo ako sa aking vlog na ito. Ayan. So, maraming salamat at naibahagi ko rin sa inyo yung status ng aming tindahan. Napakaganda talaga tingnan. Para lang sa amin ha. Siyempre, sa amin to eh. <laughs> Sarap sa pakiramdam kapag maraming laman yung ating tindahan. So, dito na tayo dadaan. Oh, di ba? Hi! So, ito pala yung ibang ano natin, chicherya. Ayan. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan niyo naman ako sa aking vlog ngayon. Maraming salamat. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga hindi pa nakapag-subscribe at napapanood yung aking video. Sana wag mo kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. Then huwag kalimutan i-click yung bell all para updated sa lahat ng ating mga video na i-upload about more on sari-sari. <laughs> Yan. So ako'y nahingal. <laughs> So yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat mga kasari and bye-bye! See you till my next vlog. May God bless us all.